Okay. Hindi na ako gagawa ng para dito. Alam niyo naman yun. Kasi yung pinakita ko sa inyo, yung inset, yung half lap, at saka yung overlap. Okay kabayan? Magandang araw kabayan. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta kayo kabayan? Kumusta? Kumusta? Sana okay lang tayo lahat. Ngayon kabayan, gagawa ko ng cabinet na maliit kasi kinukulit na ako nung kaibigan ko, nagpapagawa ng maliit na cabinet. <laughs> Kaya naisipan ko na lang na bahagi ko sa inyo yung paggawa ko. Baka sakaling makatulong din kahit kunti lang. Meron kasi ako dito ano kabayan, yung concealed hinges na tatlong klase. Ibabahagi ko sa inyo kabayan yung kunting nalalaman ko para malaman nyo rin. Yung mga nagsisimula pa lang, yung mga gustong magkarpentero at wala pang idea, sama kayo sa akin kabayan. Pero tiis-tiis lang kabayan, medyo mahaba-haba yung video natin kasi tutorial siya. Gusto ko rin i-actual kabayan para makuha nyo talaga yung kung paano siya gawin, paano siya ganito. Doon pala kay kabayan na nagtatanong kung mayroon akong mga plano ng cabinet. Wala po akong plano kabayan. Pag may nagpapagawa sa akin, dinodrawing ko lang siya, tapos pinapakita ko doon sa may-ari. Kung naaprubahan, yun ang ginagawa ko. Ang lagaray ko nakahanda na. <laughs> Ito yung concealed hinges ko kabayan. Ito yung inset C3. Inset to. Yan, maano yung bako niya. Tapos ito yung ano, half lap. Number 2 to kabayan. Tapos ito yung overlap. Yan talagang matuwid lang siya. Overlap to kabayan. Sige kabayan, samahan niyo ako para papakita ko talaga sa inyo to kung paano yan ikabit. Tapos paano ikabit do sa cabinet. Sige kabayan, tara.
Ano ng pinto kabayan, kailangan buuhin mo muna siya pagsukat, tapos saka mo lagariin sa gitna kasi yun ang yung pinakagip niya dito sa gitna, yun ang magbibigay ng balance sa pinto ng cabinet. Yan, kaya gawin natin 31 yung ano dito. Overlap dito, kalahati dito. Yan. Sige kabayan, tabasin natin. Ito naman kabayan, ang gagawin ko dito, inset. Kasi para makita nyo na dito overlap, dito inset. Sige kabayan, gawin natin.
Pagsukat naman itong inset, kailangan mayroon kang allowance na tatlong 30 mm. Yun ang allowance mo dito sa inset. Sige kabayan, tatabasin ko na. Nandito na siya eh. Ito na yung natabas natin yung pang inset kabayan. Ayan, tingnan nyo. Oh. Yan. Pasok na pasok siya kabayan. Tapos ito naman yung natabas natin para sa overlap. Yan. Sige kabayan, lagyan natin ng concealed hinges. Ito na yung para sa pinto natin. Ito yung isa. Kabayan, kabitan natin ng ano. Dito dahil maliit naman, iklian ko lang yung ano dito. Pero kung malaking cabinet kabayan, yung ginagawa ko magmula dito hanggang dito, yung nilalagay ko 4 inch, 4 inch, 10 cm. Dahil ito maliit naman, gawin na lang natin ng ano. Gawin ko lang 7 kabayan. Tapos dito 7 din. 2.5 lang siya kabayan. 2.5. Ito yung pambutas ko, medyo maliit. Ngayon kung wala kayong ganito, meron naman nabibili talaga yung pangkahoy. Ito pang bakal to eh. Pero pwede siyang gamitin. Pangit kasi pumapasok sa loob yung ano. Wala kayong ganito kabayan, pwede naman pait. Dati pait lang ginagamit ko eh. Okay na. Ito yung lalagay natin, yung overlap. Hindi siya kasya eh, kasi medyo maliit to. Kaya medyo bawasan natin kabayan. Ayos na bayan.
Itong butas na to, 3 sentimetro to eh. Tingnan nyo, 3 sentimetro sukatan ko. Ilagay natin. Ayan. Ayan, sentro-sentro yung 3 sentimetro. Ayan. Ayan, kabayan. Overlap yan. Ito. Tingnan nyo sa kabila. Ayan. Overlap yan, kabayan, no? Pantay dito sa likod. Sige, kabayan. Sige, kabayan, kakabit ko lang yung isa. Yung inset. Parehas lang naman yung pagkabit niyan nito eh. Pag nagkabit niya ng inset, kabayan, lagyan mo nito. Yan. Tapos guhitan mo sa loob. Tapat doon yung, tapat dito yung ano, ganun. Yan. Sige, gawin natin. Tama? Problema pagbukas. <laughs> Yun. Tingnan nyo kabayan, okay na siya. Medyo maluwag siyang konti dito. Tapos medyo nakalubog kasi mahirap maglagay. Sobrang liit nito eh. <laughs> Kaya adjustan na lang natin palabas.
Ito kabayan, may sobrang late akong ano. <laughs> Adjustan natin to para yan. Hilahin lang siya palabas. Yan. Ito yung adjustan nyo kabayan para lumabas siya. Oh, okay na. Tapos, adjustan nyo to para medyo dumikit siya dito. Oh, ayan na siya kabayan. Oh. Ayan na siya. Tignan mo? Pasok na pasok yung ano natin. Yun. Ayan na siya kabayan. Nakapasok na. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Sara natin. Kusa siya magsasara na ito, no? Oh. Fix na fix siya kabayan, no? Pag nilagyan niya ng edge banding, yan, pataas, sa ito. Sapul na sapul siya kasi may ano siya, 1 <clears throat> milli yung gap niya kabayan. Kaya pag nilagyan mo siya ng edge banding, okay na. Ito yung edge banding ko kabayan, marami siya. Oh. Yun yung nilalagay ko sa mga ganito, yung mga MDF na plywood. Yan. Para sa MDF. Pwede rin to sa marine kung gusto. Yan, ganyan. Marami akong video dyan na paglagay nito. Tingnan nyo na lang. Kung meron kayong ano, lagyan nyo na lang dito ng magnet. O kaya yung, ano bang tawag nun? Basta, meron yan nilalagay kabayan. So, isara natin. Hydraulic yan kabayan siya. Okay. Ito, lagay natin yung overlap kabayan. Paglagay ng overlap kabayan, madali. Kasi, gagano mo lang siya. Yan. Pwede ka na mag-screw. Yan, okay na. Ano lang siya. Oh, ayan. Ito, nakalabas. Tingnan nyo kabayan, ito nakapasok. Tingnan nyo kabayan. Ito nakapasok kasi hindi naka-align yung concealed hinges natin. Adjustan natin kabayan. Ito nakalabas, dito nakapasok. Adjustan natin. Pag-adjust nito, ito lang. Yan. Yan.
Tapos ito, nakapasok ba yun? Oo, nakapasok. Kaya luwagan din natin para medyo muna siya. Ayan. Ito. Okay. No. Kulang pa kabayan. Kulang pa. Eh, ano pa natin? O, tingnan nyo. Okay. Ayan na kabayan. Ayos na siya. <laughs> Ito yung ano, ito yung overlap. Tapos ito naman yung half lap. Kasi kabayan, pag gagawa kayo ng cabinet kabayan na ganito, kahit malaking cabinet, pag malaking cabinet, natural, apat yung pinto, di ba? Apat yung pinto. Kaya ito, yung gagamitin nyo sa gitna, half lap kabayan na concealed hinges. Tingnan nyo, naka-half siya. Pag nilagyan nyo pa dito ng pinto, yan. Yan, nakapatong pa rin yung isa dito sa pinakahamba na to. Yan, ganyan. Tapos dito sa kabila, sarado siya. Hindi mo makikita itong ano. Kasi pag half lap yung nilagay mo dito concealed hinges, pangit kabayan. Kasi yung hamba mo, makikita kalahati lang. Nandito lang siya. Makikita mo itong ano. Hindi siya babagay. Kasi yung dito mo na hamba tago, kasi dalawa nga sila kabilaan. Tapos dito, kalahati pangit. Kaya pag gagawa kayo ng cabinet kabayan, yung gamitin nyo dito, sa gitna, half lap. Tapos yung gilid, overlap talaga yung gamitin nyo para ano. Okay kabayan? Ayan na siya kabayan. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Oh, kusa siyang nagsasara. <laughs> Ah. Ayan, yung kabila naman, kabila naman yung huli natin. Una ka. Ah. Tapos kabila.
Oh, di ba kabayan? Maganda yung hydraulic. Ganon. Dito, tago. Hindi mo siya maano dito. Flat na flat siya dito kabayan. Ayan oh. Kasi pag half lap yung nilagay mo ditong concealed hinges, ganon mangyayari kabayan, nakalabas to. Pag sinara mo yung pinto, ganon yung hitsura. Nakaganyan. Kaya yung ilagay nyo sa gilid, overlap. Tapos yung sa gitna, half lap. Ayan. Ano siya kabayan? Ayan o, sarado na. Oh, ito pa. Ayan. O, diba? Ito yung inset. Ganun ako magtabas kabayan. Tingnan nyo, no? Para sa akin kabayan, ang paborito ko talagang gawin na cabinet, itong inset. Kasi nagagandahan ako kabayan yung nakalabas yung hamba niya. Halimbawa, itong hamba, gusto ko talaga nakalabas pag akong gagawa ng cabinet. Kaya lahat ng cabinet, bihira lang akong gumawa ng ganitong cabinet kabayan, yung nakatakip yung ano. Yung karamihan kong ginagawa yung ganito. Kasi pwede ko itong ibahin yung kulay. Pag iniba mo yung kulay ng pinto mo, tapos ito puti, o kaya kahit anong gusto mo, yung pinakabahay ng cabinet mo, maganda, maganda siyang tingnan kabayan. Kaysa naman ganito lang, wala siyang design na makikita. Kasi natatakpan yung pinakaano ng ano, cabinet, pinakabahay, pinakahamba. Ayan, kabayan, okay na siya. Oh, ayan. <laughs> Ang liit na cabinet, no? Okay, kabayan. Okay na siya. Okay. Hindi na ako gagawa ng para dito. Alam niya naman yun. Kasi yung pinakita ko sa inyo, yung inset, yung half lap, at saka yung overlap. Okay, kabayan? Itong screw kabayan, yan o. Pag gumagamit ako ng MDF na plywood, mayroon akong pang takip dyan sa screw. Ito sa kabayan, oh. Ito. Tingnan nyo. Yan. Yung ano na yan, papasok natin doon sa screw. Tingnan nyo.
Yan kabayan. O, para wala na siyang makikitang screw. Matigas yan kabayan. Hindi basta-basta natatanggal. At gamitan mo ng kuko. Mahirapan ka tanggalin. Ayan na yung cabinet natin kabayan. Tapos ito, tatanggalin ko to kabayan. Ito siya. Kasi kinabit ko lang naman kasi tinuro ko sa inyo. Lalagyan niya ng drawer. Yan, maliit na yan. Tapos ito sa kabila, okay na siya kabayan. Yan. Ayan yung loob niya. <clears throat> Yan yung loob niya kabayan. Tapos na yung ginawa natin kabayan. <laughs> Galing ako sa labas, uminom ng tubig. Nauhaw ko. Tanggalin na nga natin ito. Masakit na yung tinga ko kabayan. <laughs> Araw-araw, wag nakamas. Kasi araw-araw kang pumapasok, kaya kailangan magmas. Ganun lang kabayan yung paglagay ng concealed hinges. Sana na unawaan nyo yung pinakita ko. <laughs> Maraming maraming salamat kabayan sa suporta nyo. Ako na naman. <laughs> Nga magkagabi na. Kasi ginawa ko tong cabinet kabayan. Kasi ginawa ko to. Kung ano na ako sa trabaho, out na. Kaya kanina alas 3, out ko. Ngayon alas 6 na. <laughs> Kaya tara kabayan, pahinga naman tayo. Maraming salamat kabayan. Maraming salamat sa inyo lahat.